Okay, so after ko maligo, ayan, ayan, nakapag-shampoo na ako, nakapag-rinse na rin ako, ay bubuksan natin itong Betadine. Ayan. At kung magbubukas kayo, huwag lahat nyo tatanggalin yung pinaka-foil nito. Kasi, ganito yan. Konting patak lang ang kakailanganin natin dito. Ayan, ganyan lang siya. Ganyan lang siya kakonti, especially sa mga bata. Tapos, hanggat tayo ay basa, huwag na tayo mag-add pa ng additional pang water. Massage natin, may konting bula. At ilalagay natin yan dito sa ating kilikili. Sa ating Ito, importante ito sa mga bata ha.
Batok.
Tsaka tayo mga medyo may malalakas yung odor. At sa, lalagay ko kasi talaga sa ating uh, likod ng tenga. Kasi talaga namang hindi nalilinis yan. Ayan. At intay lang natin ito nakababad ng one minute. So after one minute, babanlawan na natin ito. So yung Betadine, ginagawa ko lang talaga siya sa gabi. Pero hindi gabi-gabi or hindi araw-araw. Especially sa mga bata, uh, mga teens, mga kahit tayo, hindi tayo pa pwede gumamit yan araw-araw throughout the year. Pakikita niyo naman yung instruction sa mismo sa Betadine. Kinabukasan, talaga namang confident na ako, tsaka si Aliana na ano yun, hindi siya mangangamoy, hindi siya mangangasim. Kaya ganun na paggamit namin na Betadine Skin Cleanser. So, syempre, wala lang na patumpik-tumpik pa kung gusto niyo magkaroon ng Betadine Skin Cleanser. Syempre, nasa comment box section or nasa yellow basket. Good night!